Birthday pala ni Papa ngayon, ano?
Oo nga eh.
Eh, sira pa naman yung speaker. Paano na yan? Sana may magbibenta ng speaker doon sa bahay para magkakanta naman tayo.
Oo no?
May isahan na kita ngayon. Ubos ang pera mo ngayon. Ay,
Birthday pala ni Papa ngayon, ano?
Oo nga eh.
Eh, sira pa naman yung speaker. Paano na yan? Sana may magbibenta ng speaker doon sa bahay para magkakanta naman tayo.
Oo no?
naghahanap sila ng speaker at birthday ng papa niya. Sana may dumaan nagbebenta ng speaker, makaiisahan na kita ngayon.
Speaker!
Speaker! May kasamang wire!
Speaker! May libreng mic!
Ano yan, Brad?
Speaker, may kasamang kuwan. Mic! Libre na yung mic.
Magkano naman yan?
three thousand, may kasama ng mic.
Meron ako dito, sunod na lang.
O sige.
Ah, sige, sige. Punta muna kami dito. Bila.
Sige, salamat. Punta kami rin sa kabila.
Salamat.
Speaker!
Speaker! May kasamang mic!
May kasamang mic!
Speaker!
Speaker kayo dyan! May kasamang mic na!
Speaker yan, may kasamang mic! Speaker! May kasamang mic!
Speaker kayo dyan!
Speaker dyan yan!
Oh, Bogs, may nagdala ko ng speaker.
Ha? Meron ba?
Oh.
Saan?
Go! Tingnan mo.
Speaker kayo dyan!
Kano yun, boss?
Tricky lang, may kasama na mic.
Ah, tamang-tama.
Mura lang to.
Birthday sa papa ko, sira yung speaker doon.
Ayun! Tamang-tama. Maiisahan na kita, Bogs. Pag bumili ka ng speaker, kukumpetensyahin kita. Tama-tama.
Gumagana ba yan?
Oh, gumagana to. Tingnan mo to. Ayun natin ha. Ayan oh. Tingnan mo ha. Oh, yung ilaw pa lang, mapapasayaw ka na.
Aba,
Malakas ito. Tricky lang to.
babayaran ko na yan.
Oh, sige.
Op, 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 op. Magkano yan? Magkano yan?
Tricky lang.
Tricky lang.
Kaso, may bibili, may bibili na eh.
Hindi, babayaran ko na nga eh.
Ay, hindi, hindi.
Babayaran niya eh.
Babayaran ko yan. four thousand. four thousand.
Ay, hindi, babayaran ko na four five to.
Oh, sige, sige, four five. Oo.
Ah, hindi, hindi. Hindi ako papayag. Hindi ako papayag niyan. Eh, ako, ako magbabayad niyan. five thousand. five thousand. Kaya-kaya ko yan.
five thousand.
Oh, ikaw ano, Bogs? Ayaw pa bang taasan yan? May isahan na kita ngayon. Ubos ang pera mo ngayon.
Ah, sige, boss, ibigay mo na sa kanya, boss.
Sa kanya lang ito ibigay?
Oo, sige.
Oh, sige, ikaw bahala ha. Oh, ito na boss oh.
Boss, five thousand. Ito, boss, oh.
Thank you ha.
Salamat, boss.
one, two, three, four, five thousand.